Good morning mga kabagay. So ayan na, panibagong araw naman tayo today. So magsa-sideline naman tayo. So nandito na tayo sa area. Good morning, good morning sa lahat. Good morning sa mga lead backer natin yan, sa mga lead followers natin. So duty na naman tayo, sideline na naman tayo ngayon mga kabagay. So nandito na naman tayo ngayon sa area kung saan tayo nagsa-sideline, kung saan tayo nagtatrabaho. So ayan, good morning sa lahat. So huwag niyong kalimutan mag-follow sa aking FB page. Ayan mga kabagay, EGBTV Vlog. Maraming maraming salamat sa inyo lahat. So ipapakita natin sa inyo yung mga nagawa namin mga kabagay, para makita niyo naman yung quality ng aming trabaho. So ayan, ipapakita ko sa inyo. Samahan niyo ako mga kabagay. Yung quality ng trabaho na ginawa namin na sa loob ng ilang linggo mga kabagay. Kung nakikita nyo, ayan. So pero hindi pa naman sabing finish talaga yan siya. So ito na pinturahan na yan. So siyempre kailangan talaga dyan, hindi maiwasan, meron pa talagang retouch. Tulad ng mga ganyan mga kabagay, oh. Ayan, kung nakikita nyo, kailangan pa natin i-retouch yan. Siyempre. So ipapakita natin, ituturo ko kayo. Ituturo ko ngayong araw. So bali yun ang pangalawang kwarto mga kabagay. Ito yung pangatlong kwarto na papasukin natin. So ito, ayan kung nakikita niyo yan. Meron tayong mga i-retouch, oh. So kung nakikita niyo yan. Ayan siya mga kabagay. Bali napinturahan na yun siya, pero pipinturahan pa namin ulit. Diba? Ito naman yung CR. Ayan mga kabagay, kung nakikita niyo yan. So may mga portion pa talaga tayong pwedeng i-repair. So lipat tayo sa kabila. Samahan niyo ako ulit. So dito na tayo sa pang-apat na kwarto for today's video. Ayan. So katatapos na ng primer natin ito mga kabay kahapon. So papatungan na ito ng pintura ni Otol Jom. So kung nakikita niyo yan. Ito naman yung CR na i-repair pa natin yan. Sisimintuhin pa. So ayan mga kabagay. Pang 2 weeks namin. Pang 2 weeks namin to. So doon tayo sa kabila. Meron pang mga hindi rin napipinturahan sa baba mga kabagay kasi hindi pa natin alam kung papalagyan pa ng tiles ito. Ayan. So lipat tayo sa kabila. Sa panglimang kwarto.
So nandito na ako, dito ako ngayon, dito ako nagpa-primer. So hindi ko pa natapos mga kabagay, ako nakikita niyan. Yan yung dating pintura niya. Parang kulay orange ba yun o pula. Yan. So ito nalagyan natin ng primer pero kulang pa rin kasi oh. Pusyaw pa rin siya, nakikita pa rin siya mga kabagay. Kaya kailangan pa natin lagyan uli ng primer. So ayan, iikot ko kayo. Diba? Ayan yung dating pintura niya mga kabagay oh. Dating pintura niya yan. So ilang taon kasi itong hindi natirahan. Walang nang board kasi nasira nga. Yung mga kisame. Yan, nalagyan na natin ng ano yan, ng <coughs> glazing putty, nalagyan na natin mga kabagay. So nalagyan natin yung primer yan mamaya pagka natapos tayo. Ayan o. So di ba? Ito yung panlimang kwarto na nandito ako ngayon naglalagay ng primer. Ito yung CR niya. So hindi natin makita kasi medyo madilim, marami pa oh. Di ba? Kailangan pa natin ayusin yan, linisin pa yan. Kaya medyo matrabaho pa, medyo malaki-laki pang trabaho. So ayan mga bagay, maraming maraming salamat sa inyo. Muli sa inyong lahat, maraming maraming salamat. So ayan mga bagay, good morning. So maraming maraming salamat sa panonood mga kabagay. Welcome to my FB page, EGBTV Vlog. So ayan mga kabagay, huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel, BARRAMEDAS Vlog. Siyempre, una sa lahat, huwag natin kalimutan magpasalamat sa inyong lahat, lalong-lalo na sa ating Panginoon mga kabagay. Maraming maraming salamat. Sana makamit na natin ang ating pinapangarap. Ayan mga kabagay, maraming salamat sa inyong lahat. Tapos lang natin to kahapon mga kabagay na maglagay ng primer. So nalagyan na natin ito ng primer mga kabagay. So pati yung dito sa CR, lalagyan na rin natin. So ayan, kung nakikita nyo yan, katatapos ng kahapon. Kaya siguro mamaya ito pwede nang applyan ng pintura mismo talaga. So ang ilalagay natin pintura dito is kulay white din. Kasi yun ang gusto ng may-ari. So ayan mga kabagay. So wala siyang pulbo. Pero sa iba, pag nagpintura sila may pulbo. So ayan. Ayan ang mga kabagay. So maraming maraming salamat sa inyo, sa inyong suporta. Ayan mga kabagay. So pwede na tayo magsimula na naman ng panibagong araw natin. Maglalagay na naman tayo ng primer doon sa kabilang kwarto, sa panglimang kwarto. Ayan mga kabagay, ito yung dito tayo kumukuha ng primer natin. Ayan, papakita ko sa inyo. Ayan, ang primer natin. Papakita natin ang Rain or Shine. Ayan.
Wow!
Di ba? Ayan siya mga kabagay, oh. Astig, oh. Macho macho. So, okay. Maraming maraming salamat sa inyo lahat.